Ako po si Mary Grace Alvarado, thirty-four years old, na nakatira sa Hontiveros Compound, Port Estate. Port Estate. Uh, humihingi po ng tulong, lumapit po kay Congressman Tambunting para po sa nanay ko na si Sarah P. Alvarado po. Starting ng January, February, March, lagi na po kaming panay pa-check up. Tapos, uh, yun, lagi sinasabi na kailangan na nga po niya for dialysis, ganyan. Eh, ayaw niya pa. Ayaw pa niya nun. Kasi tatakot siya, ganun, tsaka mahal nga daw yung gamutan. Tapos neto na pong, ano, uh, July, yun, na parang nahirapan na siyang huminga. Nasa bahay kami. Agad-agad po namin siya naisugod sa Las Piñas District. Kaya sabi ko, sana hindi ako nagkamali ng nilapitan or matulungan po ako talaga ng ano, ni Gus. Kilala ko na po si Kong na ma- malalapitan po talaga. Lumapit na rin ako dito nung before pandemic. Then, abo, nakita ko po yung mga iba pa niyang mga proyekto na pwede pong makahingi ng tulong sa kanila. Nung tinawagan po ako kanina ni Ma'am Roda, parang gumaan na po yung pakiramdam ko na pagsabi niya na huwag na daw po ako mag-alala kasi zero na daw po yung babayaran namin sa hospital. Uh, malaking pasasalamat ko po na na-approve po yung guarantee letter na hinihingi namin. Sus, hindi ko po man in-expect na isi-zero po ni Kong yung bill, bill, billings namin doon. Blessed na blessed po. <laughs> Sobrang blessed na blessed. So, sa, sa marami pong tao na lumalapit dito, hindi ko po in-expect na ganun kala, kalaki yung matutulong ni Kong sa amin. Uh, nagpapasalamat po ako kay Congressman Gus Tambunting, lalo na po sa buting asawa niya na si Ma'am Joy, na isa po ako sa napalad na mabigyan ng tulong. Uh, sana po magtuloy-tuloy pa po ang serbisyo nyo para sa mga kagaya ko na nangangailangan din po ng financial and medical assistance. Uh, mabuhay po kayo. Marami pong salamat.